Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Pinoy dance group na sumayaw sa Shibuya Crossing sa Japan, binatikos online. Insidente sa acrobatic show sa Davao Occidental, nakuhanan ng video, viral. Pagcuddle ng golden retriever sa kanyang fur parent matapos sabihin ng magic word, pinusuan ng netizens. Pilipinas, nasungkit ang Guinness World Record sa may pinakamaraming na-donate na condom sa loob ng isang oras. Lalaki sa China nanalo sa isang contest sa patagalan ng paghiga sa isang mattress sa loob ng 33 oras. 14 na taong gulang na babae sinilaban ang sariling bahay matapos ang away sa magulang ng dahil sa cellphone. At Catriona Gray, Pokwang, Maris Racal, Elijah Canlas nakiisa sa idinaos na rally laban sa korupsyon. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama buong pwersa ng DZRH TV, ito po ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyung pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ito po si Arnold Herrera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story ngayong tanghali, kasunod ng viral vending machine prenup photo ng aktres na si Kiray Celis sa Japan, hindi lang isa, kundi grupo ng Pinoy dancers naman ng inulan ng batikos sa Land of the Rising Sun. Ang grupo humataw at sinakop ang isang bahagi ng Shibuya Crossing, kung saan umaabot ng higit 2 milyong tao ang tumatawid kada araw. Suwabe man ang naging galaw, malaking abala raw ang idinulot ng grupo. Narito ang report. Hindi pa man humuhupa ang galit ng Japanese community sa vending machine prenup photoshoot ng soon-to-be wed couple na sina Kiray Celis at Stephen Estopia, isang panibagong eskandalo na naman umano ang kinasasangkutan ng mga Pinoy sa Japan.
Ang Pinoy dance group na Femme Manila biglang nag-flash mob sa harap ng Shibuya Crossing na isa sa mga pinaka-busy na daanan sa Japan. Mabilis namang inulan ng batikos ang grupo, hindi lang mula sa mga Hapon, kundi maging mula rin mismo sa ating mga kababayan. Perwisyo nilang dulot ng grupo, lalo't nadudungisan lamang ang reputasyon ng mga Pilipino dahil sa kanilang ginawa. Tikom lang daw ang bibig ng mga Hapon, pero dapat pa ring respetuhin ang mga lokal. Kumuha raw ba ng permiso ang grupo para mangabala sa gitna ng napakamataong lugar gaya ng Shibuya? Ayon pa sa isang nakasaksi umano ng flash mob, maingay pa raw ang mga Pinoy at pinagtitinginan ng marami. Hindi rin umano ito nakatulong sa ngayoy mas mailap na pagtanggap ng Japan sa mga dayuhan. Pero depensa ng isa sa mga miyembro ng grupo, hindi lang naman daw sila ang gumagawa ng content sa lugar. Niwala naman daw sila sa mismong tawiran at hindi rin naman daw sila sinita ng mga pulis.
First of all, andun yung police nanonood sa amin. So, if mali yun sa kultura nila, hinuli na kami. I mean, pero wala kami dun sa crossing. Nandun kami sa area kung saan may nagbabasking, kung saan nakaupo yung mga tao, kung saan, alam mo yon, yung area bago tumawid.
Matatandaan na sa pag-upo ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi, isinusulong nito ang lalong paghihigpit sa mga immigrant na nagnanais na pumasok sa kanilang bansa. Kabilang dito ang planong pagdoble ng residency requirements mula 5 taon paakyat ng 10 taon upang mapanatiling mapayapa ang Japan sa kabila ng dagsa ng mga dayuhan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next viral story, literal na makapigil hininga ang mga naging tagpo sa isang acrobatic performance na ito sa Davao Occidental. Sa kalagitnaan kasi ng pagtatanghal, biglang nawala sa balanse ang ilang performers, dahilan para mahulog ang mga miyembro nito. Panoorin yan sa report ni Millie Borja.
Nakuhanan sa video ang isang pangyayari sa acrobatic performance sa Malita, Davao Occidental, kung saan bahagyang nawala ng balanse ang ilang performers habang nasa formation. Sa Facebook post ni Ben Basilisco, makikitang nakapatong ang ilang miyembro ng grupo sa isang multilayer formation habang may dalawang lalaking nakasuporta sa ilalim. Pagbaba ng grupo, sandaliang nawala ng timbang ang formation at nadulas ang ilang mga nasa taas nito. Agad namang nakaalalay ang iba pang performers, kaya naiwasan ang tuluyang pagbagsak sa kabila ng pagkakalagay ng foam mats para sa kaligtasan.
Umabot na sa 2.4 million views ang video, may mahigit 13,000 reactions at 1,400 comments. Marami sa mga komento ang nagpaalala sa grupo na mag-ingat at magdagdag ng safety measures dahil delikado ang kanilang mga stunt. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, pinusuan online ang touching moment ng isang golden retriever para sa kanyang fur parent. Makikitang pagbanggit ng iba't ibang salita ng amo, pero deadma lang ang alaga. Pero nung mabanggit nito ang salitang hug, ay doon na lumapit ang fur baby at yumakap. Ang cuddle moment ni Dream sa kanyang fur parent, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Trending online ang cuddle moment ng isang fur baby sa kanyang fur parent na taga Bulacan. Iyan ay matapos marinig ng golden retriever na si Dream ang tila magic word na hug mula sa kanyang fur parent, kung kaya ay umakyat ito sa kama at nagpa-cuddle. Pero bago niyan ay nagsasalita na ng iba't ibang salitang amo, pero tila deadma lang si Dream maliban na lang sa salitang hug.
Chicken, treats, chocolate, apple, lemon, hug. Hug ako. Hug dito. Hug ako. Hello.
Kaya naman sa video na yan na in-upload noong November 12 ay pinusuan ng maraming netizens. Sa katunayan, mayroon na itong 4.4 million views at 400,000 reactions. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, new world record for the Philippines. Yan ay matapos masungkit ng bansa ang Guinness World Record para sa may pinakamaraming nai-donate na condoms sa buong mundo sa loob lamang ng isang oras. Ito ay sa pangunguna ng dalawang medical organizations at ng University of the Philippines Babaylan para sa paggunita ng World AIDS Day. Kung ilan nga ba ang bilang ng nai-donate na mga kondom, alamin sa report ni James Galange.
Isa ang sakit na AIDS at HIV o Human Immunodeficiency Virus ang mga pangunahing suliranin na nagpapahirap sa bansa, kung saan ayon sa HIV AIDS and ART Registry of the Philippines o HARP ay humigit kumulang 160,000 na ay natatalang kaso sa bansa, bagay na ikinabahala naman ng maraming institusyon.
Kaya naman isang araw bago ang paggunita ng World AIDS Day ay sinubukan ng University of the Philippines Babaylan, DKT Health Incorporated at Watsons na masungkit ang may pinakamaraming maidodonate na condoms sa loob lamang ng isang oras. Ginanap ang nasabing World Attempt sa UP Sunken Garden sa Diliman at dito nila nabasag ang world record matapos makalikom ng kabuuang 13,312 na condoms. Ayon kay Dennis Van D, President at CEO ng DKT Health Incorporated, pagpapakita raw umano ito na kayang inormalize sa bansa ang talakayan patungkol sa ligtas na pakikipagtalik habang pinoprotektahan ang sarili. Habang para naman kay Joey Liao, kinatawan ng UP Babaylan, mas maraming tao magkakaroon ng proteksyon at suporta para sa kanilang reproductive health. Samantala, bukod sa nasabing World Attempt, ginanap rin sa nasabing event ang advocacy concert tampok ang ilan sa mga kilalang artist tulad nila Maki, Diwata, Leo, Steph Aranas at marami pang iba. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, nanalo ng cash ang isang lalaking ito sa China dahil sa pagsali niya sa isang contest. Hindi sa patalinuhan o palakasan, kundi sa patagalan ng paghiga sa isang mattress. Ang buong kwento panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Wagi ang isang lalaki na ito sa China nang sumali ito sa isang patimpalak. Hindi palakasan o patalinuhan ang labanan, kundi patamaran. Sa loob kasi ng 30 hours and 35 minutes, tumagal ang lalaking ito na nakahiga sa isang mattress. Pa-contest ito ng isang mattress company bilang parte ng kanilang promotional event. Sa isang shopping center, ginanap ang contest kung saan nagtipon-tipon ang nasa 240 mall goers na sumali. Inspired ang contest na ito sa tinatawag na lying flat movement. Isa itong kilalang internet slang term sa China na inilalarawan ng lifestyle ng isang tao na sumuko na sa expectations ng lipunan at pinipili na lang na panatilihin ang minimum standard of living. Ang criteria sa naturang contest, kailangan lang humiga ng participant sa mattress. Walang time limit sa lying flat contest. Maaaring magbasa, kumain, mag-cellphone at iba pa. Pero hindi pwedeng bumangon pati na ang gumamit ng banyo. At ang pinakahuling matitira ay ang hihiranging panalo. Makalipas lang ang 24 hours, 186 competitors na ang natanggal. Pagkaraan naman ng 30 hours, mas nabawasan pa ang naglalaban hanggang sa tatlo na lang ang natira. Sa puntong ito, mas naghigpit na ang rules kung saan kailangan ng itaas ng mga lumahok ang kanilang kamay at paa. At doon na nga nanalo itong 23-year-old na lalaki na hindi na pinangalanan sa ulat sa oras na 30 hours and 35 minutes. Nakatanggap ito ng 3,000 yuan na premyo o katumbas na ng halos 25,000 pesos. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita naman mula sa ibang bansa. Isang 14 na taong gulang na babae ang napaulat na sanhi ng sunog sa kanyang sariling bahay sa South Korea. Bunsod umano ng away nila ng kanyang magulang ng dahil sa cellphone. Nireject naman ng pulisya ang arrest warrant na inilabas laban sa dalaga, alinsunod sa Juvenile Act ng bansa. Ang buong detalye balikan sa report ni Rose Babiera.
Dinismiss na ng Gwangju District Court ang arrest warrant laban sa 14 na taong gulang na babae na pinaghihinalaang sanhi ng sunog na sumiklab sa sarili nitong apartment sa South Korea. Ayon sa ulat, sinilaban umano ng dalaga ang sariling kwarto bandang alas 10:52 ng gabi noong ika-20 ng Nobyembre gamit ang isang lighter. Agad namang rumesponde ang mga bombero at naapula ang apoy sa loob ng 20 minuto. Madali mang naapula, nasira at naabo na ng sunog ang mga kagamitan sa bahay. 17 residente rin na naninirahan sa apartment complex ang agad na dinala sa ospital, bunsod ng pagkakalanghap ng usok dala ng sunog. Nang tanungin naman ng mga pulis ang babae sa naging motibasyon sa pagsisimula ng sunog, inamin ng dalaga na dahil ito sa away niya sa kanyang mga magulang, nang hindi umano siya nito bilhan ng model ng cellphone kung saan makakagamit siya ng social media na kanyang hiling sa kanila. Ayon sa pulisya, nireject nila ang warrant alinsunod sa umiiral na batas na nagbabawal sa pagkulong sa mga kabataan edad 19 pababa o ang Juvenile Act sa South Korea. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, kabilang din sa libu-libong nakilahok sa idinaos na kilos protesta kontra katiwalian noong linggo ang ilang celebrities. Gaya ng mga beauty queen na sina Catriona Gray at Joy Barcoma, gayon din sina Pokwang, Maris Racal at Elijah Canlas. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Muli na namang nakiisa si Miss Universe 2018 Catriona Gray sa idinaos na kilos protesta laban sa korupsyon sa gobyerno. Matapos ang kanyang matapang na mensahe sa People Power Monument sa EDSA noong linggo, kung saan nanawagan itong huwag pumayag ang publiko na walang managot sa mga katiwalian na nangyayari sa bansa, muli itong nagpahayag ng hinaing sa social media. Banat ng beauty queen, flood control pa lamang yan. Paano pa ang ibang sektor gaya ng edukasyon, agrikultura, healthcare, mga pantalan at paliparan, gayon din ang usapin ng buwis. Tinapos ni Queen Cat ang post sa mensaheng Pilipinas, ang hirap mong mahalin, pero sa oras ng laban, hindi ka namin iiwan. Bukod kay Kat, nakiisa rin sa Trillion Peso March Movement Against Corruption and Political Dynasties si Miss Philippines Earth 2025 Joy Barcoma. Nasilayan din dito ang aktres at komedyanteng si Pokwang na nakasuot ng t-shirt na may nakasulat na ikulong ang mga kurakot.
Habang No to Dynasty of Thieves naman ang sigaw ng aktres na si Maris Racal at tuloy din ang panawagan ng aktor na si Elijah Canlas na managot ang lahat ng sangkot. Ang dalawa matatandaang dumalo din noong September 21 rally. At noong linggo, kabilang din sa mga personalidad na tumindig laban sa katiwalian ng OPM star na si Maki na naispatan pa ang ginawang placard ng fans hango sa kanyang kantang Namumula, kung saan nakasulat, "Namumula, sabi ng taong bayan, tama na." Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan na gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share niyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Ito po si Arnold Herrera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.